Ito mga ka-brother sister, ito ang bago natong gawa na 12 pares. Marami nagtanong mga ka-brother sister, bro, ano bang laman sa 12 pares? Nakita niyo ba yan mga bro? Ito ang mga kuwan ko, ang mga kuwan ko mga brother. Back to back yan ha. So nagtanong, anong sa loob 12 pares? Bakbakan yan. Bakbakan yan mga kabrother. Hindi yan basta-basta. Pinakita ko lang mga brother sister para makita nyo mga laman eh. Para magdala ang pagdala mo, buo ang pagdala. Kinakita mo na ang mga formula. Pero hindi mo makita, magduda ka na.